Pero ako ay nananawagan din sa inyo na sa kabila ng mga ibang issues na diniscuss natin, ay ang bigyan niyo ng highlight ay yung itong kasalanan ng mga DDS, ng mga vloggers, kung bakit matatalo si Sara sa 2028. Nakatitiyak ako na hindi siya iboboto ng Marcos Loyalist, ng mga Ilocano, ng mga Waray at ng mga Ilonggo. Kasi araw-araw tinatawag yung bangag at adik si BBM, anong aasahan nyo na boto galing sa kanila? Noong panahon ng 2016, nanalo si Duterte because of the Marcos Loyalist votes at Ilocano votes at Waray votes. Ang lamang lamang ni Presidente Duterte kay Mar Roxas ay 3 milyon. Alisin mo ang boto ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, La Union, Cagayan, Isabela, at ang baluarte nila Martin Romualdez, baluarte na Imelda Marcos. Talo si Digong at that time. 3 milyon lang eh, gaano lang yon. Aalisin mo yung 3 milyon kay Duterte, idadagdag halimbawa kay Binay o kay Mar Roxas, hindi mananalo si Duterte. The same political mathematics now with Sara. Since they are relentlessly attacking BBM, sinasabi nilang adik at bangag, eh hindi na nila maaasahan ang boto ng mga yan. Itaga nyo sa bato yan, hindi na nila iboboto. Hindi na sila nadala. Hindi na sila natuto. For more than 36 years, tinawag niyong magnanakaw ang mga Marcos, mamamatay tao, tax evader, kung ano-ano. Natigagal ba ang mga tao dyan? Hindi. It even resulted to 31 million votes for BBM. Eh si Digong nga, 18 lang. Si BBM, 31 million. After nilang siraan sa loob ng 36 years. Ay yung paratang nila ngayon na bangag at saka adik, baliwala yan doon sa mga pinaparatang sa kanila dati. Diktador, mamamatay tao, human rights violators, magnanakaw. Baliwala lang yung sinasabi nilang adik tsaka bangag. At saka paano mo masasabing bangag si BBM? Napakatalino. Nakita nyo nga pag nag-speech, ang lalim ng kanyang mga sinasabi. Hindi nagbabasa. Kahit notes, wala. Lahat spontaneous. Parehong-pareho ng kanyang ama na ang lahat ng sinasabi niya ay nasa isip niya agad. Tatlong presidente lamang ang nakita kong ganyan.
Si Presidente Marcos, Ferdinand Marcos Sr., si Gloria Macapagal Arroyo, at si Bongbong Marcos. Hindi nagbabasa ng speech. Simpleng speech, binabasa pa ng iba. Pero sila hindi. Kasi talagang bukal sa kanilang loob at bukal sa kanilang talinong isip ang kanilang sinasabi. From their own thoughts and from their own ideas. At si BBM, makikita mo, nasa kabi-kabilang mga events, mga meeting sa Malacanang, mga pagtanggap ng mga foreign dignitaries. Lahat yan ay makikita ninyo sa mga balita. Yan ba? Yan ba ang bangag? Yan ba ang bangag? Lahat ng kanyang tungkulin ay ginagawa niya. Paano mo masabing bangag yan? Ang bangag nakahinga sa kama at nananaginip. Si BBM, very active. Ang kanyang isipan ay napakalinaw. So paano mong tatawagin bangag yan? Tawagin mong bangag, o sige, yung anak mo, hindi namin boboto. Bangag pala ha? O. Kaya si Sara, I am very sure, matatalo sa 2028. Sigurado yan. Itaga niyo sa bato yan. Kawawa si Sara dahil hindi niya ito kasalanan. Kaibigan ko si Sara. Matagal kami nagsama sa campaign. Kaya lang hindi niya kasalanan eh. Ang nagpahamak sa kanya, yung tatay niya, yung mga DDS at itong mga vloggers na mga DDS. Sigurado matatalo si Sara sa 2028. Hindi siya iboboto ng mga Marcos loyalists, hindi siya iboboto ng mga Ilocano at ng mga Waray at ng mga Ilonggo. Kasi tinawag niyong bangag at adik yung aming presidente na sa loob ng 36 years, kahit anong paninira ang ginawa niyo ay hindi namin inalintana. Ngayon, kung kailan nasa upo o nasa pwesto siya, tawagin niyo uling bangag, tawagin niyo adik. Hindi, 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 hindi namin kayo kakampihan sa eleksyon. Kaya ito na ang katapusan ng pangarap ni Sara para maging presidente. Bumalik na lang siya sa pagka-mayor sa Davao. Hindi niya ito kasalanan, ha? Hindi kasalanan ni Sara yan. Kasalanan ng mga nasa paligid nila. Itaga niyo ito sa bato. Statement ko, matatalo si Sara sa 2028 dahil sa kagagawan ng mga DDS, mga vloggers at ng kanyang ama na tinatawag na adik at bangag, adik at bangag si BBM. Natural, yung mga simpatya ng mga tao kay BBM ay hindi na sila iboboto, hindi iboboto. Yon ang resulta ng bagay na yan.
Hindi kasalanan ni Sara ang ikatatalo niya sa 2028.